Ano bang pangalan mo?
Pangalan ko po ay si Boy Paknit.
Boy Paknit, ano bang maipapakita mo sa aking talent?
Marunong pa akong mag-magic.
Anong klaseng magic naman?
Ang magic ko, marunong ako mag-magic ng hindi nakikita.
Sana all.
Aba, kakaibang talent yun ah. Pwede mo bang maipakita sa akin ang talent mo sa pagmamagic?
Aba, siyempre naman. Sige, ang gagawin kong pagmamagic, ito po. Tumingin ka po dito sa lamisa para makita mo ang magic ko. Titigan mo, titigan mo po ang magic ko. Siyempre, mag-uorasyon muna ako bago ako magsimula ng magic.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Asa naman dito ang magic mo?
Di ba sinabi ko sa'yo kanina na ang magic ko hindi nakikita? Ba't hinahanap mo?